Pa natin. So, isa pa rin sa tatalakayin ko, no, yung binabanggit ng COMELEC na ready daw sila by 2025 na isabay ito doon sa midterm election. So, well, ano ba sila, HILO? Napakahalagang bagay nitong ano no, nitong constitutional amendments. Hindi lang ito basta-basta na isabay. Kailangan pa rin dito ng malawakang edukasyon sa ating mga kababayan at hindi pwedeng parang idadagdag mo lang, no, doon sa balota dahil gusto mo lang magtipid. Kaya talagang pag-ukulan natin ng pansin ito at mga kababayan at makinig tayo sa mga discussion at hindi pwedeng gawin itong parang pandagdag lang at dahil nagtitipid ang gobyerno doon sa cost ng ratification at saka plebiscite, ay hindi pa pwede ito. So, kailangan talaga ng malawakang pag-aaral ng ating mga mamamayan. At huwag nilang madaliin dahil ito yung konstitusyon, ito yung basic law of the land. So yun na po.